Good morning, guys! Kumusta po kayong lahat? A day in my life uh, as a nurse nurse <laughs> diri sa balay. So, since naa mi pasyente diri sa balay, guys, no? So, kailangan nato i-care and also kung unsay mga buhaton every day. So, this is my everyday routine. Uh, uh, naa nami uh, nakauli na diri sa balay, na discharge na from the hospital sa mga wala pa nakabalo uh, and also sa mga wala pa nakakita ani nga video. So this is my brother, guys. Um manghod nako ni siya, siya ang next sa ako. Uh, actually we uh, uh, ano mi six mi ka mga igsuon na ako duha ka igsuon nga lalaki and also four sisters. Ayan, anim tanan. And also kani siya, guys, kay last um July fifteen, so nadisgrasya ni siya og uh, motor. So syempre um wala na tay lain basulon <laughs> and let's proceed na gyud kay nahitabo na ang nahitabo. So wala tay lain choice. So mao ni among daily routine kauban ng akong isa ka magulang nga lalaki kay actually ako ay um, ako is pangalawa sa magkakapatid na anim na magkakapatid. Ayan, ikaduha ko. So naa po diri akong igsuon nga lalaki which is among pinakakuya or among pinakamagwang. So mao na ang among mama, guys. Ayan, nga naglingkod pod sa bed. Ayan, mao na ang amo ang Mother Earth. Ayan. And also, guys, kani siya nga time kay um naga-nebulize ni sa iyaha or gina-change pod namo ang iyahang hapin sa iyahang liog. Kay ang iyahang liog, guys, kani siya kay um naga-tracheostomy ni siya. So or gina-open ang iyahang liog kay didto gibalhin ang oxygen. And also, guys, ang ako ginabuhat ani everyday is gina ilisa nako og hapin and also amo pod siyang ginasuction. So kay ang iyahang kanang sa liog niya, guys, nga tracheostomy, kailangan siya i-suction kay para hinlo, walay abog and walay plema nga kanang mubara nga kanang mugahi gud sa ilalom. So need siya i-suction gyud siya permi. Uh, I think um bisag wala siya ubo, so kailangan namo siya i-suction kay para makuha tong mga abog-abog kay which is open baya ning iyahang liog, guys. So dili gyud siya malikayan nga naay mga abog jud nga mosulod. So um pinakalisudan gyud nako na part ani kay kanang mag-change anang hapin sa iyahang liog. I don't know, guys, pero mangurog jud ko pag kana nay ilisan. So human nako siya na suction, um gisuction na namo and also human mailisan sa iyahang hapin sa liog. Next part is yung pag ano naman, pag nebulize sa iyaha. So uh, pag feeling namo kanang medyo muhangak siya, so kailangan siya i-nebulizer kay well, kanang si nebulizer, guys, is anti-asthma po na siya. So kailangan siya i-nebulize po namo siya para sa mga uh, ma-open tong sa sulod niya. So naga-nebulize mi kay diha na lang iagi sa tracheostomy kay instead sa mouth or sa nose. Niana ang doktor na mas okay daw pag diha sa bangag sa liog kay mas diretso daw sa lungs. So it means ma-absorb uh, ma-absorb dayon sa lungs niya. So mao nang ginapaasuhan namo siya every uh, morning. So, uh, and also, ang among buhaton ani kay since wala naman siya giubo-ubo, so kailangan na namo siya eh, i-nebulize. I think once a day na lang siya. So, ana na lang so among buhaton. And also, naa pod mi diha panghapak sa lamok, guys, and also mga mga namo mga times nga mga langaw maglupad-lupad. So kailangan namo kuhaon, guys, kay basin og mosulod didto sa iyang liog mao gyud among isa nga gikinahadlukan. So fear pod na nako, guys, kay what if mm, kailangan pod nato mag Ano kanang kailangan imong huna-huna kay mag-advance minded jud pod ka, advance imong ginahuna-huna kay um again kailangan uh, gano sa pamanta molihok syempre, di ba, kana nang mga hitabo na. So that's why uh, gina open gina advance na gyud nako akong huna-huna pag naay maglupad-lupad diha tungod sa iyaha, ginaabog jud nako. So mao nang ingon nako nga nurse nako dere sa balay. <laughs> Pero actually guys, this is our first time to care this um in ani nga situation. First time namo ni nga nag-care og ingon ani. Actually si mama murag dili na niya first time kay ang akong lola, which is na side sweep to siya guys. Same as nang hitabo sa ako ang igsuon, na side sweep pud ni siya sa gawas ah, sa kalsada. So So yes guys, kailangan iya, na usab gyud ang amo ang everyday routine tungod ani nga panghitabo. So pero kailangan gyud siya as of now guys, kanang iyang kamot is naka stainless na siya. So nakabakal sa magsige siya reklamo kay bugat daw ang iyahang pikas bukton. So given na nga naay bakal nga nakakabit, so medyo bugat gyud siya guys. So this time kani akong manghod guys kay member na gyud siya sa P W D. Like um naa na gyud siya apan sa iyahang lawas and also na mga times nga dili namo siya masabtan, pero still gina ano gyapon namo among kaugalingon nga masabtan gyud namo siya kay as of now karon jud mi ah, ginakailangan jud niya. Ah, yes, kani akong igsuon guys, atong okay pa gyud siya, um, pabadlong gyud pod ni siya. <laughs> So mao ning gipa-remind na siguro siya ni Lord. <laughs> Yes, but still guys, we are very thankful nga nakaya gyud niya, na survive gyud niya ang nahitabo sa iyaha guys, kay dili lalim, dili sayon ang nahitabo sa iyaha, like twenty-four days po siya sa I C U. And after that sa I C U is um, nakagawas, uh, nabutang siya sa ward area pero nasa isol po siya. Yung isol is um, since open po yung iyahang um, liog, so kailangan siya ibutang sa room nga kanang siya lang isa kay para walay bacteria or syempre pag ward is daghan jud siya mga daghan jud mga pasyente. So good thing sa S P M C is gibutang mi sa isol and sa isol room kay siya lang yun isa and also the watchers. So um uh, as of now guys, night times nga kanang dili na mo siya masabtan, like kanang naa siya mga istorya nga dili mi kasabot, but uh, still ginasabot na lang jud namo ang tanan guys kay um murag siguro epekto sa iyaha sa nahitabo. Ayan. And nagpasalamat pod mi sa um kadtong naka side sweep pod sa iyaha guys kay kanang nitabang nitabang gyud pod siya paggasto sa hospital and also um sa PhilHealth. Grabe dako yun kaayong tabang guys. Imagine ang among ah, billing before nakagawa sa S P M C kay niabot siya og eight hundred thousand kapin, eight hundred thousand plus, basta hapit siya mag one million guys. Pero ah, tungod sa uban pang mga ano sa among PhilHealth pod, sa iyang PhilHealth nga indigents, as in dako kaayong tabang guys, na zero zero balance gyud siya. As of now, home medication and uh, recovering, uh, nasa stage na ng recover. So um ka- uh, hapit na siya soon guys, oh, hopefully madali na og kaayo and madali na og maka-recover na siya, and uh, still naa lang gyapon mi pamilya nga naga-support sa iyaha. So.
Pasyente one oh one. <laughs> Okay na ka? Okay na ka?
Gwapo na bata. Gwapo na bata. Sama na, ma.
So human ato akong ginabuhat. So this time kay magpainom na pud mi og tambal after niya nagkaon. So tapos na siya nagkaon ani nga time. So ginabasa gihapon nako ang mga instruction or sa mga tambal nga gipainom kay lisod na magkamali ta. So since di pa siya makalunok, so duk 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 sa ta. And alright guys, ang mga tambal nga ginapainom namo sa iyaha kay ah, isa na diha si Celecoxib. Celecoxib guys kay I think this is a pain reliever. So mo niya mo nakita diri ah, nga nasulat uh, two tablet two tablets a day. So one at uh, six A M and one at uh, six P M. So mo gyud na ang everyday routine niya guys. And also Cefuroxime. I don't know kung si Cefuroxime kung para asa ni siya guys, but uh, two tablets a day is an six A M and six P M gihapon. So kini si Cefuroxime guys kay seven uh, days lang siya nga reseta sa amoa. And also naa pod siya calcium and vitamin D. So kani siya is isa sa mga uh, ginareseta pod sa amoa. So wala siya nakabutang kung um, until ganus uh, ang gamit sa calcium and vitamin D, but still naa mi uh, follow up check up I think eh, once a week. So mobalik mi uh, follow up check up namo kay sa September eleven. Yes, sa O P D na siya and sa S P M C gihapon and sa orthopedics building gihapon siya. So si S P M C karon guys kay dili na pareha sa una nga magdasok ang mga tao sa isa ka follow up check up nga didto nga area didto gyud tanan. So karon uh, since inani siya si naa siya sa uh, orthopedics building. So dito pod mi mag follow up check up. So sa O P D na siya, sa outpatient. So um dili na siya inana kataas ang pila guys, and dili na maghulat-hulat jud ang mga pasyente uh, most likely um karon kay mas okay na unlike uh, sa una. So kaning among pasyente kay dili gyud pwede ni pwede siya guys nga uh, permi tindog, dapat uh, gina-parelax-relax pod namo siya kay murag dili pa niya kaya gyud nga magtindog-tindog og siya ra, and also mag kanang kailangan gyud siya alalay guys. So mao ni akong isa ka magulang or kani akong magulang, isa naman di akong magulang. <laughs> So ikaduha man diay ko. <laughs> So kani siya mo ning gipaanihin namo gikan Surigao diri kay si mama dili gyud pwede, like naa ako'y event, naa ako'y work, dili pwede si mama ra isa diri. So um karon ginapamumog namo siya after siya nakainom sa mga tambal niya. So ginapamumog na dayon namo siya para makarest na pod siya. So mao ni guys ang update sa atong kinabuhi karon, and daghang salamat sa mga tawo nga nagtabang sa amo, most especially Mutia family, Manlangit family, and S D A Church of Amaga. Daghan kaayong salamat sa inyong mga tabang nga gihatag ninyo sa amoa, and also kang uh, Sihas pod nga isa nga sa nagtabang pod sa amo. Thank you, thank you so much po. I know dili kabayaran gyud ang inyong tabang sa amoa. Ingat po kayong lahat. God bless everyone. Babush and paalam. Bye. Mwah, mwah, mwah.